Ayan, mami mo, bebe, oh. Tinutulungan yung isang lolo. Wawa naman, hirap maglakad. Ayun. Tatawid na sila. Ayun. Wawa, hirap maglakad. Siya, oh, bebe. Ayun si mami. Ayun, antayin natin. Tinulungan niya yung isang lolo. O, ando naman si lolo mo, oh. Kinuha na niya yung trolley ng lolo. Diba, bebe? Nainip ka na, bebe. Ayun si bebe. Ayun si bebe. Karga ng lola. <laughs> Antayin natin sila rito. Ayan na si mami. Saan kaya pupunta yung lolo? Wawa naman. Baka doon siya umuwi. Doon. Doon sa building na yun. Ayun. Wawa. Wawa si Lolo. Oh, bakit pinabalik na niya si Mami? Oh, ayan na sila. Si Lolo at si Mami. Bakit nagpaiwan na yung Lolo? Gusto pa siyang tulungan. Gusto pa siyang tulungan ni Mami. Nagpaiwan na. Kawawa naman, oh. Hirap, hirap maglakad. Eh, ba't nagpaiwan na?